Ito yung pag ano graft o pag ano tawag sa, yan yung pagbarkot ng papaya para maiksi lang, mababa lang siya, bunga na. Ito po yun. Ayan. Hihiwaan ko lang dito, oh. Ayan. Hihiwaan ko. Ayan. Halos hahatiin yan. Ganyan. Yan. Lalagyan ng kawayan yan. Or ano. Yan. Yan. Ito yung ilalagay. Susukatin dito. Yan. Ito po ilalagay yan. Ganyan, no? Ito po. Yan na po siya. Yan. Tapos, lagyan ko ng masking tape. Yan po. Ganyan po mga idol. Yung sa kabila, ano na yon, yung natapos ko na, pangalawa na yon. Dahil pag marami ugat na siya, papalitan na siya ng ibang malaki, malaki na yung lalagay na ganito. Para dadami at dadami pa talaga ang kanyang ugat. Ayan po. Ayan. Ito lang ibang ano, para hindi siya malaglag. Ito po yun. Ayan. Kukuha po muna ako ng ano, dapat yan.
Kumuha ako ng tubig at saka lupa. O, ayan yung lupa na, ayan ako. Yung ano ng palay. Yun. Lalagyan yan. Ayan po. Mga 2 linggo po, yan, may mga ugat na yan. Tapos, diligan natin. Para, oh, may bunga na siya. Yun ang pinakamaganda nito pag mabuhay, may bunga na siya. Pangalawang grafted ko na po ito. Ayan.
Wa pa na mapatong.
Ayan po, oh, ayan. Marami na ako na-harvest nito. May nagawa na akong atsara dito sa bunga niya. Yan. Ito po yung isa kong ginawa. Ito po. Ito po, natapos ko lang ngayon. Ayan po. Naharbisan ko na rin po to pero may bunga. Pero meron na naman siyang pangalawa na ito. Pangalawang gawa ko na ito. Malaki na. Padamihin na lang yung ugat hanggang dito. Ang ugat dito, may ugat na to dito. Sa baba, wala na. So, iyan po ang ano ko. Okay, maraming salamat po. Thank you so much. Yan po. Yan, mababa lang siya, oh. Yan yung una.